Hi everyone! Ito ulit ang inyong lingkod, magbibigay sa inyo ngayon ng kaalaman, kaya kung pwede, uh, samahan niyo ako na tuklasin kung ano ang ating pag-aaralan ngayong araw. Ang ating paksa ngayon ay ebolusyon ng mga gawaing pang-ekonomikal. Kung napansin natin na ang ating ekonomiya ngayon ay napakamoderno na, gumagamit na ang karamihan ng mga modernong teknolohiya. Sa cellphone pa lang, kita, kita na natin na every, every month merong mga bagong pinapalabas na mga bagong modelo. Yan lang po ay isa sa mga halimbawa na, na talagang napakabilis na ng ekonomiya natin at napakamoderno na. Ngayon, paano ba tayo umabot sa ganitong uh, yugto o ganitong panahon? Ano nga ba ang pinagmulan nito? Of course, meron itong pinagmulan. Kailangan nating malaman kung ano ba ang mga uh, napagmulan o pinagmumulan nito. Una, yugtong pre-industrial. Ang ibig sabihin nito ay panahon bago naganap ang industrialisasyon kung saan ang ekonomiya ay hindi pa gumagamit ng makina. Subsistence level kung saan o ang tawag dito, kung ibig sabihin ang mga pamilya ay gumagawa o nagtratrabaho o naghahanap buhay para lamang sa kanilang pamilya. Now, dahil sa subsistence, subsistence level o period, ito yung mga uh, hanap buhay na kinabibilangan ng mga pangangaso, pangangalap, pagpapastol o pagpapaamo ng mga hayop at pagtatanim. Napakahalaga na maintindihan natin na noon pala ay napaka uh, payak ng pamumuhay ng karamihan at yung mga hanap buhay ay napakasimple lang. Kaya lagi natin naisipin na dahil sa sitwasyon na ganon, medyo nag-evolve yung utak ng tao na hindi lamang na mabubuhay tayo na para sa ating pamilya, kundi kailangan natin na i-share ito sa iba. Kaya naisipan nila ang barter system. Ibig sabihin, wala itong pera na kapalit, kundi ito ay pagbabarter ng mga produkto doon sa mga kapitbahay mo. Halimbawa, ako may ani akong kamote at si Aling Maria ay may aning uh, mais. So, magbabarteran kaming dalawa para ako merong, merong kamote at merong mais. Same din siya na meron din siyang kamote na galing sa akin. Yun po ang halimbawa ng yugtong pre-industrial. Ngayon naman, dumako tayo sa yugtong industrial. Ano bang ibig sabihin nito?
Dahil sa nangyayari na rebolusyon noong eighteenth siglo hanggang nineteenth siglo sa Amerika at Europa, unti-unting nagbago ang buhay ng tao. Paano? Na-categorize ang lugar ng tao sa dalawang bahagi. Ito yung urban at saka rural. Pag sinabi nating urban, noong unang panahon ay lungsod. At pag sinabi naman nating rural, ito yung um, bundok o uh, lugar o baryo. Okay? Bundok na lugar, karamihan, o sa madaling salita, baryo ang tawag. Okay. So, sistemang agrikultural ang karamihan na hanap buhay ng tao. Dahil dito, karamihan sa mga magsasaka, mangingisda, mga ngaso, naisipan nila na kailangan natin na uh, lumikas. Kailangan natin pumunta sa lungsod para doon ay magtrabaho. Okay. Nung napunta na sila sa syudad o sa lungsod, marami din ang nagganon ang desisyon na kailangan nilang lumikas doon sa baryo na kanilang uh, pinagmumulan. Kaya ang nangyari ay konti na lang yung naiwan doon sa mga uh, baryo, yung mga talagang nagdesisyon na doon na sila. Kaya marami yung umalis, kaya biglang lumaki yung kanilang mga pag-aaring lupain, yung mga kanilang mga hayop, marami silang naalagaan, at yung mga lupain na pag-aari, uh, lumalaki na din. Kaya, ang iniisip dahil sa nangyari na biglaang pagdami ng tao sa lungsod, naisipan ng iba o sa tingin ng mga ekonomista ay ito ay uh, negative, di ba? Kung titingnan natin, negative ito na uh, pagtingin dahil hindi balanse yung pagdami ng tao. Ngunit, naging baliktad pala ang nangyari dahil pareho ang lugar na umusbong. Doon sa rural, doon sa baryo, doon sa bundok, ang mga tao sila ito ang silang nagsisilbi na taga-supply ng mga produkto na kakailanganin ng tagalungsod. Okay? Yung mga tao naman sa lungsod, since marami na sila, busy na ang kanilang buhay, naghahanap buhay sila, namamasukan sa mga um, pagmamanupaktura, kaya uh, Kailangan nila ng mga produkto galing sa bundok at uh, tumataas na din ang pangangailangan nila, kaya makitaan doon na uh, yung uh, industrialismo sa lungsod ay umusbong at yung komersyalismo naman sa rural ay umusbong na din. Kaya balanse po ang pag-angat ng ekonomiya sa panahon na yon. Pangatlong yugto, ito ang yugtong post-industrial. Marami sa atin ang nagsasabi na ang panahon natin ngayon ay nasa yugto ng post-industrial. Ano ba ang meron sa post-industrial? Ang panahon na ngayon ay sinasabi natin na umaasa tayo sa pagmanu- pagmamanupaktura, heavy industries, at pati na din sa pagsiserbisyo. Industriya ang tawag o industriya ng paglilingkod ang karamihan na nakikita natin ngayon dahil ito yung pagsiserbisyo sa tao na hindi gumagamit ng anumang pabrika. Talagang katawan ng tao yung ginagamit para magserbisyo sa ibang tao. Ano itong mga halimbawa ngayon sa panahon natin na masasabi natin na nasa yugtong post-industrial? Halimbawa, pagbabangko. Kung isipin natin, lumingon tayo sa ating kinalalagyan ngayon. Marami tayong mapapansin kung dito sa syudad, marami tayong mapansin na mga bangko. Okay? Kasi isa po yun sa serbisyo na naibibigay nila. Okay? Pangalawa, eduk- uh, negosyong kainan. Ito yung mga restaurants na nakikita natin. Maraming restaurant ngayon ang nagsisilabasan din dahil ibang-ibang uri ng tao, iba-iba ang pangangailangan ng food, iba yung kanilang delicacies, iba yung kanilang gusto. Kaya maraming mga restaurant ang nag-put up o nag, uh, maraming tao nag-business sa restaurant. At yun ang isa sa serbisyo na, na maganda na, na ibigay nila sa tao. Call center. Okay, karamihan sa mga tao na involved sa call center ay gabi sila nagtatrabaho dahil yung kanilang pinagsisilbihan ng mga bansa ay uh, baliktad ang oras natin. Kung sa atin gabi, sa kanila araw. Kung sa kung araw naman dito sa atin, gabi sa kanila. Kaya kailangan na um, balanse, kailangan mag-inline sa oras. Kaya gabi sila nagtratrabaho.
It, uh, at panghuli, paninilbihan sa mga kabahayan. Kung napapansin ninyo, minsan uh, merong na pumupunta sa bahay ninyo, nag, uh, nagtatanong kung gusto nyo bang magpamassage, manicure, pedicure, salon, nagre-reband ng buhok. Iyon po ay isa sa mga uh, trabaho na umusbong sa yugtong post-industrial. Okay, class? So, viewers, maraming salamat po sa panonood ninyo. Sana meron kayong natutunan sa aking video. At huwag kalimutan mag-like, subscribe sa aking YouTube channel. Bye!